Hello guys! Welcome to my channel. Ito po si Mang Boy, mga kaibigan. Ayan, uh, ulam po natin mga idol ay kuhol. Ayan, uh, tayo po'y nanguha mga idol ng kuhol para sa ulam po natin. Kaya ayan, napakasarap mga idol. Uh, yummy yummy. Ayan mga kaibigan. Uh, nandito po tayo sa may sampalok. Kumuha muna tayo ng sampalok mga idol na ano, pangpaasim po natin dito sa ating uh, kukunin na kuhol na ulam po natin. Ayan, at tayo po'y nakakuha na mga kaibigan ng ating uh, sampalok. At tayo po'y mangunguha na po sa bukid mga kaibigan ng ating uh, uh, uulamin na kuhol mga kaibigan. Uh, ito po'y malinis mga idol kasi wala hong mga bahay dito sa may palayan. Uh, kita nyo naman sa ating video na wala hong bahay mga idol, kaya sigurado ka pong uh, malinis po ang ating uh, kukuning kuhol na ating uh, uulamin mga kaibigan. Ayan oh, nasa bukid po tayo mga idol. Ayan, uh, nagapas na po yung palay dito. Kaya dito po tayo mangunguha mga kaibigan para sa ulam po natin, para sa video po natin ito mga kaibigan. Ayan guys, sana ay mag-enjoy po kayo sa panonood at iisa pa lang ang nakuha po ni Mang Boy mga kaibigan. Ayan, kasi may nauna po sa atin na nanguha. Ah, kaya medyo yung mga ah, maliliit na lamang po yung mga nakukuha natin. Kasi yung mas malaki, ah, yun ang kinukuha ng mga nauuna. Kaya ayan, okay lang. At least ang importante, eh, meron pa rin. At meron pa rin tayong uh, libreng ulam. Ganyan po ang buhay probinsya mga kaibigan. Masipag ka lamang. Marami pong libre dito. Hindi ka po magugutom o di kaya ay mawawalan ng ulam. Basta ikaw ay masipag po lamang na mag-explore o magpunta sa mga uh, alam mong mapagkukunan ng mga uh, libreng ulam. Uh, ayan oh, may kangkong pa. Kung ayaw mo ho ng kuhol, uh, may kangkong. Marami hong iba't ibang shell mga idol na pwede, pwede ring maulam. Kaya ayan, uh, ganyan po ang buhay probinsya mga kaibigan. Masipag ka lamang, sigurado may ulam ka na. Ayan, tulad ng ano, isda. Kung gusto mo ng isda, punta ka lang ng ilog.
Ayan, ah, marami pong isdang mahuhuli basta ah, hindi po malabo yung ilog. Pag makikita po yung isda, sigurado meron at meron kang maiuwi sa pamilya. Ayan, ganyan guys. Pero kahit malabo yung tubig, kung meron ka ring ano, ah, net fishing, ah, kahit malabo o malinaw ang tubig, eh, sigurado pong makakahuli po ng isda yon, mga kaibigan. Kaya ganyan ang buhay probinsya, masipag ka lamang, hindi ka po magugutom mga idol. Ganyan, napakasarap mabuhay. Ah, pera lamang minsan ang problema kasi talaga hong uh, alam nyo naman, ayan, eh mahirap na po ang uh, pera ngayon. Hirap maghanap buhay ng pera. Mga yan oh, mga anak po ng palakayan mga idol. Kaya yung mga palaka nauulam din yun. Ah, pagka lumaki po mga yan, sigurado pagka marunong kang manghuli ng palaka, eh siguradong may ulam ka. Kaya ayan, ang dami ho talagang ano, mga biyaya dito po sa probinsya. Ah, basta ikaw ay masipag lamang, eh sigurado hindi ka po magkakaproblema sa ulam. Basta hindi ka ho maselan o mapili. Ayan, salamat guys. Ayan na po yung ating uh, nakuha. At ayan mga idol.